Sun. Lord. Ito talaga. Oh. Pangatlo tayo, pinanganak. Pangatlong drop tayo. Tingin. Sunod. Oo, ma. Natinuod ang damgo, ma, ginakadlawon, ma. Mo gihapon, ma. <laughs> Night seeker of Kwerkie Pequiro Stocks. 80 meters. First drop mga ka-friends. Sana ay surtihin na naman tayo ulit. Dito tayo sa 80 plus meters. Surtihin mga ka-friends. Current na. May current low tide. Wala sana akong plano mag-jigging mga ka-friends kaso nagising ako ng maaga. Kaya maganda naman yung panahon kaya bali natin. Nanaginip kasi ako kagabi na kuan. Bigla akong nagising na ano, na naka-fish on ako. Biglang hinila yung ano ko sa isda. Kaya <laughs> baka sakali baka magkatotoo. Siya natin eh. Malay natin mga ka-friends, baka magkatotoo mga ka-friends. Sana Lord. Magkatotoo yung panaginip ko mga ka-friends. Pangalawang drop. Son. Lord. Ito talaga. Oh. Pangatlo tayo, pinanganak. Pangatlong drop tayo. Tingin. Thank you Lord. Sa wakas. New spot discover. Nagkatotoo yung panaginip ko mga ka-friends. Ginising ako ng panaginip ko.
Ginising talaga ako ng panaginip ko. Bigla ako nagising. Wala sana akong plano mag-jigging. Kaso biglang may nag-strike sa panaginip ko. Kaya nagising ko bigla. Kaya ito nagkatotoo. Thank you Lord. Sana hindi makawala. Bagong discovery ko na spot mga ka-friends. Thank you Lord. Work Assist Talks 50 1 Night Seeker. Dito lang pala sila. May bali lang siguro to. Bigat. Oh, tukso. Okay. Lord. Tansik. Alas 6:02 pa. Ang tatlong drop pa lang to. Lakas ng ko. Lakas ng chik mga ka-friends. Yung rod natin is Gomuko, Adajo, slow tune. Tapos yung reel natin Shimano Torium, 16hg. Yung line natin is Eastern Hunter, 40 pounds. Yung leader line natin is 40 pounds pa rin. Power Infinity from Eastern Tackles. Yan na lang. Yes. Ang lakas ng hitsik mga kabenso. Napaka good size ito. Napaka good size. Thank you Lord. Trevally ito. Lakas ng hitsik oh. Ano kaya to? Parang hindi dugso ah. Dito lang pala sila mga ka-friends. Nakapunta na ako dito dati. Kaya isa lang kami ni paring Quirky pero yung quick assist maker. Hindi na ako bumalik. Trevally nga. Kagaya ng nahuli ko. Thank you Lord. Napakalaki. Thank you mga ka-friends. Thank you Lord. Thank you Lord sa maagang biyaya. Trevally nga. Kagaya nung mas malaki ito mga ka-friends. Power. Oh. Whew. Ang laki. Ah. Ang bigat pa. Whew. Thank you Lord.
Mataba to mga ka-friends kaysa dati. Power. Hindi ko talaga inasahan to mga ka-friends. Thank you so much. Kwerkie assist hooks na naman. Bumira ulit. Hindi nga lang kuwan mga ka-friends, oh. Buti hindi nakawala. Thank you, Lord. GoPro stop recording.